Nagsimula ang ating kwento na kung saan ay may isang babaeng fresh na fresh at kakabagong ligo lang din niya. At habang may tumatawag rin din sa pangalan niya nito sapagkat may bisita daw itong papasok sa kanya nitong silid. At dito ay agad rin naman bumungad ang binatang ito at kasabay nagpapakilala na siya raw si Chuliang. Ayon din sa babaeng ito na unting-unting lumalabas sa kanya nitong hinihigan, akala ko noong una ay isa kang minipin na individual na mahilig mangbuli sa iba. Subalit nang makita niya raw ang mukha nito ay di lang raw ito gwapo, magalang rin raw pala ito. At kasabay rin naman itong nagpapakilala na siya raw si Hinayen Hong at kasabay rin niyang sinabi na magandang araw, Young Master. Ayon rin naman sa binata dahil sa ang pangalan raw nito medyo elegante. Kaya't agad-agad na nga itong sumisid sa bida sa dahilan idinikit pa niya nito ang kanyang dalawang bundok. Na kung saan pa ay nasabi niya rin sa binata na kung kinakabahan ba raw ito at ito rin ba ang ang kauna-unahang gawin niya ang mga bagay na ito. Na sinagot naman din siya ng binata na tama raw ito sapagkat ay lagi raw siyang pinagbabawalan ng kanyang mga elder dahil sa napakabata pa daw niya. Sa katanungan naman rin ng babae na kung ilang taon na ba raw itong ang Young Master. Ayon naman sa binata na ay labimpitong gulang na raw siya nito. At sa paglalapit pa ng katawan ng babae sa binata ay nasabi niya rin naman na mukhang bata pa raw talaga ito. Subalit para sa kanya raw ay sakto lang daw ito. At nasabi niya rin pagkatapos raw na makasama siya ng Young Master sa paglabas daw nito ay hindi na raw ito maging bata pa. Kaya naman ay napapatawa na lang rin itong binata dahil sa matagal na raw niya sana dapat itong sinusubukan. At ayon naman sa babae na siya na raw ang bahala na turuan itong Young Master na kung paano magbuli ng mga babae. Na sinang-ayonan na lang naman rin ito ng binata sapagkat ang babae na lang raw ang bahala sa kanya dahil sa kulang pa raw siya ng mga karanasan. Kaya't nagpapasalamat na raw siya in advance. Na sinagot naman rin siya nitong babae na may paghahambing animoy isang dalaga dahil sa nakakainis raw ang Young Master. At kasabay rin naman niyang sinasabi ulit sa binata na samahan raw siya nitong uminom at pagkatapos ay siya na raw ang bahala sa binata. Dahil garantiyang niyang magkakaroon ito ng hindi malilimutang karanasan. Kaya naman ay di rin naman maiwasan matuwa ng binata na gagawin niya agad ito. At naging seryoso rin siya dahil sa ang usapin raw sa hindi malilimutan na karanasan ay ito raw ay ganap na imposible. Kasabay rin naman na pagtayo niya sa harap ng babae at nasabi na Miss Hong ay magkakaroon ng isang hindi malilimutang karanasan.
Dito napapatawa na lang rin itong babae dahil sa napaka-confident naman raw ng young master. At nasabi niya rin, tiwala ka ba sa sarili mong kakayahan? Na agad rin naman niyang sinagot itong babae bagamat ang kanya raw kakayahan ay hindi pantay-pantay ngunit kaya niya daw gumamit ng ibang props. Kaya nagtataka na lang naman itong babae sa sapagkat wala talaga raw siyang karanasan sa ganitong bagay. Kaya sinabihan niya itong binata hindi niya pa raw nasusubukang gumamit ng mga props. Subalit sa kanyang naman itong kaisipan na kung nabigo ba raw ang kanyang pag-aayos ng silid. Kahit ayaw man niya itong gawin ay nasabi na lang niya rin sa binata di raw siya makapaniwala na matinong maglaro ang young master. Kaya't agad-agad naman nga itong dumikit sa binata na tila pinapainit niya ito at kasabay rin na itanong na kung anong props ang dala ni young master sapagkat titingnan niya raw ito. Dahil sa gusto ito makita ng babae ay hinahalungkat rin naman ito ng binata sa pang-ibaba niya. At nang makita naman ito ng babae ay walang naman siyang alam na kung ano nga ba ang dala nitong binata. Dahil sapagkat ang alam niya lang raw ay isa daw itong gold brick. Kaya nagsisigaw nga rito ang babae dahil sa ginagamit pa raw ng binata ang mga ganang kalaking bagay. At sa ngayon di rin raw siya makipaglaro sa binata. Kaya naiisip naman agad ito ng binata sapagkat inaasahan na niya raw ito na hindi ito tatanggapin ng babae. At kasabay rin naman niyang sinasabi sa babae na may ligaw raw na Batman sa labas. At nang buksan rin naman ng babae ang pintuan nito upang makita na kung anong ibig sabihin ng binata. Subalit isa lang pala yung bitag na kung saan rin na naghahanda na itong binata hampasin ang babae sa likod nito. At gamit ang bagay na kanyang hawak ay hindi nga nagpipigil ang binata na hampasin ang babae sa likod. Kaya nang tumama ito sa kanyang likuran ay may kung ano nga ritong lumalabas sa kanyang likod na ginintwang aura. Habang unti-unti rin ito ang babago ang kanyang mata ay napapasabi rin siya na kung sino ba raw itong binata na gawin sa kanya ang mga bagay na ito. At sa nagliliwanag na kanya nitong mga mata ay kasabay rin nagbabago nito ang kanyang katawan. At sa galit niya sa binata dahil talaga ginamitan pa raw siya nito ng atake na di niya nalalaman. Subalit sinabihan naman rin siya ng binata na hindi raw binibilang ang pag-atake ng palihim. Sapagkat narito daw siya upang maglinas ng mga demon. At nasabi rin ng binata na ang babae naman raw nagsabi na pwede siyang gumamit ng props, hindi ba? Na kinagagalaiti naman rito ng babae. At kasabay na rin nga rito na ipinakita ang totoong anyo ng babae at ito nga ay isang napakalaking spider. Habang unti-unti rin naman binabalotan ang katawan ng binata ng kanya nitong ginintwang aura. At makikita rin na nagbabago ang kasuotan ng binata at dito ay nasabi niya din sa babae Na kung alam na raw nito ang tungkol sa Sword Cultivator Shu Mountain. Dahil sa may nakapagsabi sa kanila na may isang nagpapanggap raw sa bahay aliwan na nananakit ng tao. At nakatanggap raw siya ng utos mula sa kanyang sect, na upang patayin ang mga demon at poksain sila nito at siya lang naman ang ating bida. At pagkatapos napalitan ng kanya nitong damit ay agad nga siya nitong uli nagpapakilala. Na siya raw si Chuliang ang disciples ng Shu Mountain Sect. At ipinadala rin raw siya upang poksain ang mga demon na tulad mo. Na kinabahagyan ng pag-alala ng babae dahil sa di niya raw alam na kung bakit ba nandito itong si Chiliang. Subalit bigla naman din niyang naalala na ang Shu Mountain Sect ay mga dalubhasa raw sa pagpatay ng mga demon. At hindi raw ito maaari at natatakot rin daw siya dahil nasa malaking problema siya ngayon. At kasabay rin naman ng kanyang mga naiisip na di siya dapat mamatay nito ay agad nga rin siya umatake gamit ang mga sapot ng kanya nitong mga gagamba. At kasabay rin naman siyang tumakbo dahil sa alam niya raw na kung gaano daw makapanganib ang mga taga Shu Mountain Sect. Subalit tiningnan lang naman din siya ni Chuliang na matalim na tingin sapagkat di raw siya mapipigilan ng mga walang kwentang sapot na ito. At sa pamamagitan rin ng pagtataas ng kanyang kamay ay may unti-unti rin naman lumalabas na ginintwang aura. Pagkatapos ay agad na rin naman itong binitawan ni Chuliang gamit ang kanyang paghawi lang ng kamay niya, lumipad nga rito ito na kung saan ang babaeng tumatakas. Kaya naman ay sapul nga rito ang dibdib ng babae sa dahilan patumagos ang atake ni Chuliang. Habang papabagsak siya nito ay naisip niya pa sa kanya nitong sarili na gumugol raw siya ng isang daang taon sa paglilinang upang maabot lang ang form na ito. At nasabi niya rin at sapagkat wala pang isang buong taon mula nang pumasok siya sa teritoryo ng tao. Kaya di raw siya makakapayag na ganito lang matatapos ang kanya nitong pinaghirapan. At pagkatapos nito ay bumubulosok nga ito ng napakalakas sa baba. Hanggang sa magtuloy-tuloy pa ang babaeng spider sa pagkahulog nito, kaya naman ay pati ang mga tao ay nagulantang na lang rin sapagkat di man lang alam raw nila na kung ano ang nahuhulog. At dahil rin sa bigat ng babaeng spider ay pagyanig na lang at kalabog ang narinig ng mga taong nakakakita habang iniiwasan nila ang pagbagsak nito. Kaya naman sa kuryusidad ng mga tao na kung ano ba raw ang nahuhulog galing sa itaas ay dali-dali naman nilang ito sinusuri at tinitingnan. Pagkatapos ay tumanbad nga sa kanila ang nakahandosay na napakalaking babaeng demon. Kasama nito ang mga nagkalat rin na mga napakaraming buto ng tao. Kaya naman sa takot ng mga tao na makita nila ang mga bagay na kanilang hindi inaasahan, ay agad-agad naman din silang napasigaw sapagkat magmadali raw silang tumawag sa mga autoridad. At sa nakahandose ng katawan nitong babaeng demon ay dito ay may kung ano naman ring lumalabas sa bunganga niya nito. Kaya naman sa mga takot ng mga tao rin sapagkat ayaw niya na raw bumalik sa bahay aliwan na ito.
At nasabi niya rin sa babaeng kayakap niya nito na iuuwi niya na raw ito. Habang makikita rin naman na dumaan lang sa kanila nito ang munting maliit na gagamba na natila buhay pa nga itong babae at gamit ang kanyang natitira pagpapalit anyo upang tumakas ito. At dito ay makikita rin naman kung gaano kataas ang pinagbagsakan ng babaeng demon. Habang nagtataka pa rin ang mga tao na napapatingin pa rin sila sa baba. Subalit sa di nakikita ng mga normal na tao ay dumaan lang naman sa kanilang ang munting maliit na gagamba sa kanila nitong harap. At habang tumataas itong babaeng demon na papunta kay Chuliang napapaisip na lang siya nito at halong pagtataka sapagkat bakit raw siya lumulutang paitaas. At dito rin sa kanyang pagbungad ay nakaabang nga rito si Chuliang sa kanya sapagkat hinihintay niya raw ito. Kaya naman din ay umiiyak na lang itong babaeng demon na makita itong si Chuliang dahil sa talaga raw hinahanap at hinintay siya nito upang maabsorb lang nito ang kanyang spirit. Kaya walang ngang magawa ang babaeng demon kundi umiiyak ng umiiyak dahil sa wag raw itong gawin ni Chuliang sa kanya. At kasabay rin naman pumasok na nga ito sa kamay ni Chuliang at nagbugtong hininga pa ito sapagkat oras na raw upang kunin niya ang gantimpala. At kasabay niya rin namang nasabi na papaupo sapagkat raw ay ito ang kanyang unang makipaglaban na kaparihas niya na realm. Habang nasasabi niya rin na hawak ang Demon Sealing Brick na kung tawagin ito ni Chiliang. Dahil sa kung ihahampas niya raw ito ay lalabas daw ang tunay na mga anyo ng demon. At kasabay din niyang sinabi na napapatawa sa kabutihang palad nakuha niya raw ang Demon Sealing Treasure Brick mula sa White Tower noong nakaraan. At isa rin raw itong magandang kayamanan sapagkat nakukuha nito ang mga demon at maselyohan. Habang naglalabas nito ng aura ang kanya nito katawan dahil sa meron na daw siyang spirit demon. Kaya naman raw ay ang susunod niyang gawin ang kanyang paboritong na kung saan makukuha niya ang gantimpala. At dito ay kasabay rin naman umiilaw ang kanya nitong mata. Pagkatapos nga ay napasok naman din siya sa isang meditation room at dito nga ay tumambad sa kanya ang napakataas na kung tawagin niya itong White Pagoda. At nasabi niya rin sa kanyang sarili na excited raw siyang makapasok kapag narito siya sa White Pagoda. At pagkatapos umakyat ay walang alinlangan nga itong pumasok siya nito sa loob sa isang nagliliwanag na pintuan. At dito ay tumambad nga sa kanyang harapan ang nagsilitawan na tila isang mga kulungan. Habang naglalakad siya papasok ay nasabi niya nga rin na haharvestan niya na raw ang kanyang nakuhang soul demon nito. Habang pinupuntahan niya ang demon na nahuli niya ay nasabi niya rin naman ang dahil sa ito raw ang pinakaunang nahuli niyang demon.
At nagtataka rin raw siya na kung anong ang mangyayari kapag na-refine niya ito. Pagkatapos makita naman natin ang soul ng demon na nakakulong habang may isa ring nakatayo na isang pindutan na ang nakasulat ay isang refine. At nang makalapit na nga itong si Chiliang sa nakatayo ng nakalagay na refine ay nasesera nga rin ang kanyang pagmumukha nito. Sapagkat sana raw mabigyan daw siya ng magandang kayamanan nito. Kasabay na rin naman din niyang pinindot ang refine. Kaya naman sa oras na pindot niya na ito nagliliwanag nga ito ng napakalawak. Kasabay nga rin itong pumunta kay Chuliang at nagtitipon sa kanyang mga kamay. Pagkatapos ay makikita rin naman ay nagmumukha nga itong isang lubad. Dahil sa kanya na refine na soul ng babae dito ay nabanggit niya rin naman nasabi dahil sa kung nagamit niya man raw ito maaring daw itong palakasin nito ang kanyang chi. At nasabi niya rin na kaya raw itong magbibigkis ng mga demon. Kaya naman ay kung ano-ano na lang ang naiisip nito sapagkat wala na raw silang kakayahan pang makatakas nito. Kaya naman ay tuwang-tuwa nga siya nito dahil sa napakaganda raw na kayamanan ang nakuha niya. Subalit sa kanyang magandang kaisipan ay may naririnig naman din ito sa labas na kung saan ay bumalik na siya nito sa reality. At pagkatapos ay bigla-bigla naman din itong may napansin sa kanya nitong daliri sapagkat ay isang sulat raw ito galing sa kanyang sect. At nang binuksan niya naman ay galing nga ito sa kanyang master na kung saan pinagmamadali siya nito na pumunta sa lugar niya. Ayon din sa iba pang nakasulat na kailangan niya raw na may asikasuhin ka kapag isa ka na. Dugtong ni Chuli ang nabiyaya ng langit. At dito ay naisip niya nga rin ang kanyang nitong master na patuloy na umiinom sa loob ng labindalawang oras. Lubos na nahuhumaling sa pagbabasa ng mga pornograpikong teksto at gumugulong sa sahig ng walang alak o libro. At nasabi niya rin na bigla rin raw sumama ang kanya nitong pakiramdam. At nang makalabas siya nito ay nagkukunwari nga itong walang alam habang ang mga tao ay nagpapasalamat sa kanya pag-alis sapagkat dahil sa pagpatay niya sa demon. Gayunpaman ay umiiyak nga ang mga ito sapagkat malaki rin raw ang nasira sa kanilang bahay aliwan. Kaya naman nagpasipol-sipol na lang nga itong si Chuliang dahil sa di raw talaga niya maiwasan na makagawa siya ng mga ganoong mga pinsala. Habang pabalik siya nito sa Shu Mountain Sect ay nasabi niya nga rin naman na siya raw si Chuliang. At ayon din sa kanya mahigit kalahating taon na rin raw siya sa mundong ito. Anim na buwan na ang nakakalipas isang top scholar sa kanilang probinsya. Habang nagtatanong ang kanyang ina na kung saan raw ito pupunta. Ayon naman din sa kanya hindi ba raw nilabas ang resulta ng college entrance exam kahapon. Kailangan niyang pumunta at makipagkita sa kanya nitong mga kaibigan ngayon. At kasabay na rin naman siya lumabas nito at tagong habilin naman din ng kanya nitong ina na mag-ingat raw ito sa daan. At nang pagkalabas ng pagkalabas niya nito ay may isang sasakyan naman ang humarurot papunta sa kanya.
At ayon rin sa kanya hindi niya alam na sa isang aksidente sa sasakyan hindi na siya muling hihintayin ng kanyang ina na umuwi para sa hapunan. At ang mas nakakatakot pa ay ang kanyang kaluluwa ay nailipat sa isa pang kakaibang mundo. At sa mundong ito ang mga demon ghost ay laganap at ang kapangyarihan ng mga Diyos at Espiritu ay napakalawak. Salamat sa pagsupil ng maraming immortal na sekta ng siyam na langit at sampung lupain na papanatili nila ang kapayapaan ng mundo ng mga tao. Ay nasabi niya rin na kung hanggang saan daw kaya siya lilipad. At habang makikita rin naman dito ang totoong Chuliang na nagkukultive subalit gayong paman ay puro nga rin ito nagtatamo ng matitinding pinsala. Habang papalapit rin naman ang ating bida sa katawan ni Chuliang. At dito nga ay nangangamba nga siya nito dahil sa babagsak na raw siya. At nang papatamba na ang katawan ni Chuliang ay siya ka rin naman magtama ang kanilang mga ulo nito. Kaya naman ay agad rin naman itong nagising na ang katawan ni Chuliang na kung saan matagumpay na makapasok nito ang kaluluwa ng ating bida. Pagkatapos na rin naman unting-unting nga din minumulat nito ng ating bida ang kanyang mga mata. Kaya naman nang magising siya nito ay ang una niyang ang nasabi sa kanyang sarili nito na hindi naman siguro niya pinatay ang totoong may-ari ng katawan nito, hindi ba? At nang papatayo naman nga siya nito ay agad din naman niyang naramdaman ang pananakit ng kanyang balikat. At kasabay rin ang panakit ng kanyang nitong ulo kaya naman ay napapatanong na lang siya nito na kung ano nga ba raw ito. At pagkatapos dito nga ay ipinakita na lang sa kanya ang mga alaala ni Chuliang noong bata pa ito. At makikita rin natin ang munting na si Chuliang na tila nagtatago at natatakot. Dahil pala ang kanya nitong mga magulang ay pinagpapatay ng mga demon habang nagtatago siya nito sa itaas at sobrang labis nga rito ang kanyang pagkatakot. Gayunpaman ay hindi naman din ito nagtagal sapagkat ay nakikita itong si Chuliang na nagtatago sa itaas nito. Kaya naman din nang sasakmalin na nga ito si Chuliang ay nagsaad pa itong demon na kung saan ito raw ay isang masarap na karne. Sa dahilan rin naman na hindi na makagalaw pa sa takot itong si Chuliang sapagkat maaari na siyang kainin ngayon. Subalit sa hindi naman rin inaasahan ay may bigla na lang nga may isang kamay na tumagos sa ulo nitong demon. Habang ang kamay na ito ay naglalabas ng matinding apoy. Sa dahilan rin masunog ang buong katawan ng demon at dito nga rin nakilala ni Chuliang ang kanya nitong master. At pagkatapos ay dito sinabi nga ng kanyang master na huwag na raw itong matakot sapagkat narito na siya. Kaya naman din nag-iiyak nga itong munting na si Chuliang. At dito rin naman sa pagkakataon na ito sinabi ng kanyang master na may maganda raw itong paglilinang. Dagdag pa ng kanyang master na paano kung sumunod daw ito sa kanya at dadalhin niya raw ito sa sect.
Kaya't papaano naman din ay unti-unti rin naman nga humuhupa ang pag-iyak rito ni Chuliang at kahit papaano nagkaroon itong ng lakas ng loob na lumaban upang lumakas siya nito. At mula rin noon ay kasabay na rin siyang tinuruan ng iba't ibang kakayahan ng kanyang master upang lumakas at kung paano maglilinang. At dito rin ay makikita nga rin natin ang batang na si Chuliang ay masipag na itong nagsasanay upang lumakas siya nito. Hanggang sa mga ilang araw ay natutunan niya na rin kung paano gamitin ang chi. At pagkatapos rin ng mga ilang araw ay dito makikita pa rin na patuloy pa din itong si Chuliang sa kanyang mga pagsasanay upang palawakin pa ang kanya nitong mga kaalaman. Habang napadaan itong kanyang master ay nagsaad nga ito kay Chuliang na kung saan kailangan niya raw lumabas at baka rin hindi siya nito makabalik ng mga ilang araw. Kaya naman din ay sinabihan niya nga ito si Chuliang na huwag raw masyadong pagurin nito ang kanya nitong sarili. Na tinugunan rin naman din ito ni Chuliang na mag-ingat raw itong kanyang master. At pagkatapos naman din noon ay hindi pa nga rin ito tumitigil si Chuliang ng kanya nitong pagsasanay. Dahil sa kagustuhan niyang lumakas agad. Subalit dahil sa sobra niyang sabik na lumakas ay naging sanhi ito ng pagkasira ng kanyang Dao Heart. At nabigo ang kanyang pag-breakthrough sa dahilan rin mawala nito ang kanyang kaluluwa. Sa pagkakataon rin na iyon ang pagpasok rin ng ating bida sa katawan ni Chuliang. At dito nga rin ay napapahawak na lang nga ulit itong ang ating bida sa kanyang ulo. Sapagkat mabuti naman raw na hindi siya ang may kasalanan nito kung bakit namatay ang totoong may-ari ng katawan. Subalit bigla rin niya namang nasabi dahil sa ito raw ang mundo na kung saan gumagala ang mga demon at halimaw. Lalo na raw ang alaalang dala niya ang masaklap na eksena ng mga magulang at kamag-anak ng orihinal na may-ari na pinatay ng mga demon. At ito rin raw ay isang malaking pagkabigla sa kanya bilang isang bagong dating na kaluluwa sa katawan ni Chuliang. Kaya naman din ay nasabi niya na lang din ulit sa kanya nitong sarili na kailangan niya raw agad din lumakas. At nadagdag niya ring sinabi mayroon siyang kakayahan para sa paglilinang. At nakarating na rin raw siya sa Mountain Shu Sect, isa sa mga nangungunang immortal na sekta. At ito rin raw ay isang magandang simula para sa kanya. Habang makikita rin natin ang White Pagoda ay nasabi niya rin na pagkatapos niya raw tumawid nakakita din siya ng kaunting pagbabago sa kanyang kaluluwa. At nadagdag niya ring sinabi na ang White Tower na ito ay wala sa alaala ng dating may-ari na si Chuliang. At parang rin raw itong sumama sa kanya. Sa sandaling nakita niya ang White Tower, ay napuno ang kanyang kaisipan ng di mabilang na kaalaman. Tulad rin raw pagkatapos niyang pumatay ng demon ay ang White Tower ay nagbibigay sa kanya ng kayamanan at gantimpala at kasabay rin ang pagbaha ng makapal na impormasyon. Sa unang pagkakataon na siya ay napuno ng kaalamang ito na kanyang ikinagugulat.
At nasabi niya rin bahagya niya nang naaalala ang isang panuntunan tungkol sa mahiwagang White Tower. Pumatay ng mga demon, pumasok sa White Tower, magpakatino pagkatapos gantimpalaan ang iyong sarili. At simula noon ay naghunt na siya nito ng mga maliliit na demon. At dito ay nakakita nga siya ng isang ghost fire na kung tawagin itong Lantern Ghost. Habang dahan-dahan niya nga itong ginagapang kaya na makita niya ito ng malapitan ay nasabi niya naman din na masasabing mayroon raw itong combat power. Kaya't walang alinlangan rin naman din niyang agad itong sinunggaban at na kung saan pa ay sinabi nga niya na isa lang raw itong mahina. At nang makuha niya nga ang soul ng Lantern Ghost sa agad din naman binigay sa kanya ang gantimpala nang may refine niya ito. At ito nga ay isang pill. At nagsunod-sunod nga ang paghahunting niya sa mga maliliit niya nito. Matapos rin raw niya pinuhin ang espiritu ng estatwa ng bato, ang White Tower ay nagbigay sa kanya ng isang sorpresa sa unang pagkakataon. Isang magic treasure reward. At ayon nga rito nang makuha niya ang isang demon exposing brick. Ang brick raw na ito para hampasin ang ulo ng isang tao kung ang taong ito ay isang demon na nagkukunwari agad nilang ihahayag ang kanilang tunay na nitong anyo. Kung hindi naman raw isang demon na nagkukunwari makakaramdam sila ng sakit at magkakaroon ng isang tiyak na antas ng pagkahilo. Kaya naman napapasabi na lang itong ang ating bida na kung saan ay napakaganda raw nito. At nasabi niya rin mga tableta, mahiwagang kayamanan, banal na kasanayan, lahat ng ito ay napakahalagang bagay sa mundo ng paglilinang. Kahit na ang mga disipulo ng Mountain Shu ay kailangang kumpletuhin ang mga gawain para sa sect bago sila makapagpalit ng mga mapagkukunan at kayamanan. Ngunit kailangan niya lamang pumatay ng mga demon upang makuha ang mga ito. At habang tumataas ang aking lakas ng pagpatay ng mga demon, ang grado ng mga kayamanang nakukuha niya ay tataas din. At ang pagpapahusay ang kanya nitong sariling lakas at patuloy din tumataas. Kaya kasalukuyan siyang nasa isang lohikal na loop nang pumapatay siya ng mga demon dahil natatakot siya sa mga demon. Subalit ganap na naalis ang kanyang gulat at pagkabalisa noong una siyang nitong bumaba. At ngayon balik sa kasalukuyan. At napapasabi rin siyang nito sapagkat nakabalik na raw siya. Habang makikita rin natin ang lawak at kagandahan ng Silver Sword Peak Mountain Sect. Pagkatapos na agad din naman siya bumaba nito. Sa paglalakad niya tungo sa kanya nitong master ay napapaisip rin naman siya na mukhang seryoso nga raw siguro ang usapin na ito. Subalit nang papasok na sana ito ay bigla rin naman siyang napahinto. Sapagkat raw upang igalang ang kabigatan ng pagpupulong ay dapat ayusin muna niya raw ang kanyang nitong ang itsura. Kaya naman nang maayos na niya nito ang kanyang pagmumukha, ay agad na nga siya nitong sumigaw sa kanyang master na nandito na raw siya at nasabi niya rin na anong kailangan niya sa kanyang disciple.
Subalit nang makapasok naman din siya at nang makita ang kanya nitong master ay sinabihan naman din siya na ang ingay raw nito. At ang babae lang naman na ito ay si Denufeng, ang master ng Silver Sword Kick. At pagkatapos dito panandalian nga ang dalawang ito nagtinginan sa isa't isa na tila mga gulat na gulat nang magkita ang mga ito. Kaya naman din ay napapatanong na nga lang rin ito ang kanyang master na kung saan ano raw ang ginagawa dito ni Chu Liang. Subalit sinagot naman din siya ng ating bida na kung saan rin niyang sinabi na parang lang itong team ang napinadalhan raw siya ng sulat nito. Kaya sa kalasingga ni Denufeng ay nalilito pa nga ito na kung ano nga ba ang pinagsasabi ni Chu Liang. Subalit bigla rin naman din itong labis na pasigaw sapagkat naalala niya na raw ito. Ayon nga nito sa kanyang master, kahapon raw ay tinawag ng leader ang mga Peaks Master para sa isang pagpupulong. Sinasabi niya na gusto niyang maghanda para sa Mount Shu Summit na nangyayari isang beses kada sampung taon. Kung saan ang mga disipulo mula sa iba't ibang peak ay lumalahok sa pagpili ng Chief Disciples. Na kinapagtataka ni Chu Liang. Paliwanag nga naman ng kanya nitong master na hayaan raw siyang magpatuloy magsalita. Sa pagpupulong kung saan nagtatalo ang lahat, wala akong pakialam sa kanilang pinag-uusapan. Ngunit nang sa sandali na ni Wang Xuanling na magsalita hindi niya talaga matiis ang kanyang mayabang na tingin. At ayon din sa kanya na tila may ginagaya ito na kung sino. Dahil sa ang posisyon ng chief disipulo ng Mountain Shu raw ay dapat na kanyang Jade Sword Pick. Kaya naman din ay hindi na nga may itsura pa ang pagmumukha nito at nadagdag niya ring nasabi. Talagang iniisip raw ng matandang lalaki na iyon na ang Mountain Shu thirty-six Peaks ang kanyang Jade Sword Peak lang ang pinakamagaling. Siyempre hindi ako sumasang-ayon, nakipagtalo ako sa kanya ng ilang salita at pagkatapos ay gumawa ng isang pastahan. Ayon nga sa kanya ulit kung ang disipulo ng kanyang Jade Sword Peak ang mananalo sa chief posisyon. Ibibigay ko sa kanya ang Phoenix Spirit Blood Jade. Kaya naman din ang madinig rin ito ni Chu Liang ay sa isipan niya nga ay ang nasabi niya na lang na teka maaari bang. At sa pagpapatuloy ng kanyang master na magsalita nasabi niya rin na kung ang disciples ng kanyang Silver Sword Peak ang mananalo sa chief posisyon, ay isusuko niya raw ang posisyon ng pinuno ng lahat ng tuktok. Kaya ay ang naisip na lang din ni Chu Liang na sigurado raw siya. Bahagya lang siyang umabot sa threshold ng paglahok. Pahayag nga naman muli ng kanyang master hinahanap niya raw ito at gusto niyang itanong. Sino sa tingin mo ang dapat naming piliin mula sa Silver Sword Peak upang lumahok sa Shushan Summit?
Hayag nga rin naman ni Chuliang na mukhang napipilitan lang nga ito ay nasaad niya rin naman sa kanya nitong master dahil sa ang kanila raw Silver Sword Kick ay siya lang naman raw ang nag-iisang disciples nito. Kaya naman din dahil sa ito naman talaga ang inaasahan ng kanya nitong master ay napapasambot nga naman din ito na mabuti naman raw kung ganon. Kaya't pumapakpak-pakpak pa nga ito at nasabi niya rin kay Chuliang dahil nagkusa raw itong nag-volunteer. Tuwang-tuwa raw ang kanya nitong master. Kaya naman din ay napapaisip na lang rin itong si Chuliang sa kanya nitong sarili sapagkat raw nasa early stage pa lang siya ng third realm. At paano naman raw siya makikipagkumpetensya sa mga king ng ikaapat at ikalimang realm?